Kakaiba ang Panginoon kapag siya ang kumilos. Siya talaga ang may hawak ng ating tagumpay. Naniniwala po ba kayo? Amen ba? Nakakaiba ang Panginoon kapag siya ang humawak at siya ang nag-promote sa atin. Kapag ang tao kasi ang nag-promote sa atin, meron niyang kinikilingan. Amen ba? Hindi ba ang aminin? Nangyayari yan. Minsan nadadala lang sa mas malambing or minsan nadadala sa kung ano yung paninirang ginagawa mo. Idinadaw mo yung iba, ikaw itinataas mo sarili mo. Yun ang ayaw ng Panginoon sa atin. Kaya sa mga narito, nais na ano, huwag daw natin gagawin yan. Yun ang pinakabilin ng Panginoon. Kaya huwag ma-stress. Tandaan ang mga katotohanan ito na ang Diyos ang nagbigay ng, sa atin ng kanya-kanyang kaalaman, kanya-kanyang tagumpay, at kanya-kanyang promotion. Amen po ba? Kaya huwag na mawala ng pag-asa yung iba, ha? May kanya-kanya tayong kakayanan. Kaya huwag tayong magdadaw ng ibang tao. Kasi yun ang pinagkaloob sa atin ng Panginoon. At huwag na, ikatuwa natin kung na-promote ang isa nating kasamahan. Ikatuwa natin. Kasi kalimitan ngayon, kapag na-promote ang isa, ay kagagalit mo. Amen ba? Sino